Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short, kaya magsimula na tayo. Ano ang kapunuhan ng mga Hentil? Noong tinanggihan ng mga Hudyo ang salita ng Diyos, nagsabi si Paul at Bernabe na sila'y pasa sa mga Hentil ayon sa Acts chapter 13 verse 46. Ito ang umpisa ng itinakdang panahon ng Diyos para sa nasabing kapunuhan ng mga Hentil. Sa loob ng panahon na ito ay nakatalagang mabubuo ang katawan ni Kristo na magagalit sa mga Hentil dahil nasa ibinali ng Diyos ang kanyang biyaya sa kanila. Tinawag din ni Juan ang katawan na ito sa John chapter 3 verse 29 na kasintahan ni Kristo at ang kahalintulad na pagsasalarawan naman ito sa Matthew chapter 25, partikular sa Matthew chapter 25 verse 10. Yan ang makikita natin kapag pinaglakip-lakip natin ang sinasabi sa Romans chapter 11 verse 25, Ephesians chapter 5 verse 23, Colossians chapter 1 verse 8 at ang mga talatang nabanggit na sa una. Sino naman ang mga Hentil na bubuo sa katawan ni Kristo? Abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.